8 billion pesos per year, Mr. Secretary. So, ito po yung dapat nating tugunin. Ito po yung dapat nating i-address para yung sistema po. Mahirap baguhin ang sistema, ngunit kailangan po nating i-address sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, Mr. Chair.
Maraming salamat po, Mr. Chairman.
Thank you. Thank you. With the permission of Senator Loren, this is connected. Ito, may isang question lang ako na connected to your topic earlier. And papakita lang namin to slide 2. Secretary, we nag random sampling kami ng mga projects to look at the cost. And we partnered with a group called SECOPHIL, no? Councils of Engineering Consultants of the Philippines.
We're familiar with the group po, Mr.
Yes, they're a group of project managers, mostly doing halos lahat, no?
Chairman.
90% doing private projects, no? So, alam ko maliliit to, no? But I just want you to focus doon sa kulay-kulay ng pink, red, and gray, no? Yung pink, justified, no? Ibig sabihin yung cost niya ay justified. Yung red, high or very high, no? And then if you go down, Carla, marami namang projects na low. Mas mababa ang cost ng DPWH. So in fairness naman sa DPWH, hindi lahat ng project ay mataas compared to the private sector costing. And may caveat rin dito, no? Hindi lahat na submit sa amin yung program of work, yung feasibility study at detailed engineering. Ito lahat ay based on tabletop analysis, no? So makikita natin, in fairness, may justified yung pink, may low yung gray, marami ring very high or high, no? Ito yung red and orange. Now I want to focus on the very high. Kasi nakita namin, connected to sa sinabi ni Senator Loren on slide 4, again, no, random sampling to, Sec, hindi namin kaya i-test lahat ng 14,000 projects, no? So ito yung mga projects na merong station number, binigay namin sa kanila. So for example, itong number 1, no, yung Palencia Boy Scout Campsite Road, no? Ang cost ng DPWH 200 million, pero ang independent is 13 million, no? So ang variance is about 1,400. Yung Cebu South Coastal Road, 200 million, yung kanilang estimate is 13.5 million. That's 1,380 81%. Again, caveat, this is tabletop. Kung anong binigay na information, anong binigay namin sa kanila. Kaya napakahalaga yung station number kasi sila, binase nila yan sa station number kaagad eh. No? At tinignan rin nila yung topography doon. So, makikita natin, Secretary, na maraming projects ay hindi, kanina narinig ko kasi yung tanong ni Senator Loren, 20%, 30% over specs or overpriced. Merong mga 1,000% over specs and overpriced. Hindi ko masabi kung over specs to, hindi ko rin masabi kung overpriced, but definitely above DPWH cost project. No? Secretary, go ahead.
Mr. Chairman, no, it's very interesting po to see these numbers, no. Kasi po actually, during our ongoing analysis, no, and I've seen the initial numbers po across the country, we are looking at similar, although ito po, no, hindi pa po ako nakakita ng 1,400% over estimate, no? Pero nakakita din po ako ng mga malalaki. At yung mga area po na na-identify ninyo based on your random sample are actually quite consistent, Usec Nick, no? Doon sa mga nakikita natin. At tama po kayo, meron din po kaming nakitang tama lang in terms of regions. At meron din po kami nakikita actually na mababa kaysa sa ano. So, kaya po without necessarily preempting po yung aming final report, ang gusto ko lang pong sabihin, Senator, kahit kami na kumpleto na yung dokumento, kumpleto na yung ano, no, yung impormasyon, we are seeing similar but not as high, no? Hindi naman ho ganyan kataas, no? Pero meron ho kami nakikitang mga trend sa mga areas tulad ng Cebu, Manila, at iba pa, no? Na nakikita namin consistent din sa mga nakikita namin mataas talaga ang variance sa cost estimates ng iba't ibang materyales. Ang ginawa niyo po dito, tingin ko kasi ay project eh. Kami po ang ginawa namin, materyales. Yung simento, bakal, lahat po, pako, lahat na po yan, no? Ay aggregates, no? Chinek na po namin. But siguro po, once na ready na po kami at final na po yung aming report, maganda din po talaga na maibangga natin dito sa mga proyektong ito. Kasi materyales po, napakalaking component niyan, no, sa project cost.
Kaya Secretary, dito nanggagaling yung mga proposals ni Senator Bam or Senator Loren na across the board tanggalan ng 20 to 25%. Actually dito nanggagaling yan eh. Because based on random sampling, may mga projects talaga na overcost or overcosting, no? Just as a caveat, hindi ko pa masabi kung it's overpriced or over specifications. Kasi nga kanina, or over design, sabi nga ni Senator Bam kanina, baka mas maraming bakal kasi nagpo-provide sila for SOP, di ba? So, but definitely it's over costing though, no? For sure. Ngayon, that's where we're coming from. Kaya maraming mga senators nagsabi, gawin na lang natin across the board dahil nga may mga ganitong costing. So, importante yung hinihingi na information ni Senator Loren, yung detailed unit price analysis, as well as yung construction materials price data na ipapublish. Ngayon, Secretary, can we do this kaagad? Kasi, like I said, no, we're approving ito lahat nasa 2026, ano ito, 2026 errata.
Opo.
Ang fear namin, pag in-approve natin to, tapos knowing na may ganito, problema tayo. Problema tayo. So, ang safeguard na naiisip namin, kung ma-update itong DUPA and CMPD, at least meron tayong check and balance, no? Kasi right now, hindi siya updated. I heard earlier, 2015 pa. Baka mataas na yung presyo niya or I don't know kung anong klaseng presyo yon. But definitely, walang benchmark na pwedeng gamitan.
Tama po. At ulitin ko po, no, ito ay hindi lang ngayong 2026. Ito po ay matagal na pong nangyayari. No, napakarami na pong budget ang dumaan at naipasa at matagal na po ito. Pero tama po kayo. Kung gagawin na po natin ito, gawin na po natin ngayon at gawin na po natin ang tama.
Yung safeguard ang pwede natin malagay sa mga ganitong project? Kasi ito, like I said, nasa 2026 to eh.
Opo.
No? So what safeguards can we put na hindi naman 1,000, 900?
Tingin ko po, kapag na-adjust na po ang ating CMPD at ang ating DUPA, yung pong cost estimates natin, malaking bagay na po yan. No, na mawawala. Pero tama po kayo. In the absence of that, then yung pong pagka-cut ng across the board, tingin ko po, eh, justified po yun. Kasi nga, sabi nga po ni Senator Marcoleta, we have to act on the side of caution. At clearly po, pagka overprice, eh, saan po pupunta yung overprice? No? Hindi naman po siguro pupunta sa proyekto yan.
Kailan natin pwede ma-update itong
We will try our best po na within the
budget?
ano po, Period before the resumption po ng session, no? I think that will be right after Undas. And even before that po, eh, ready na po yan.
Oh, kasi yan ang safeguard eh. Yan ang makikita na ito yung presyo ng materials na gagamitin ng DPWH at yun ang ibabangga namin dito naman sa mga projects na ito.
Tama po. Tama po. Opo. Tama po. Tama po. Mr. Chairman, tama po kayo. Bigyan niyo lang ho kami ng konti pang pagkakataon. We've been working on this already for the past month. No, hindi po siya madali dahil po kailangan po dito merong tamang basihan per region. Dahil regional po ang breakdown ng CPMD at ang ano, no, at ang DUPA. Pero malapit na malapit na po kami. Kailangan na lang po talagang i-validate ng maayos para naman po accurate as much as possible. Accurate po sa totoong presyo sa merkado ng mga materyales ng mga iba't ibang proyekto.
Actually, tinignan namin yung multipurpose buildings, bridges, roads, marami classrooms.
Classrooms, lahat po.
Nakita namin na mas matataas ang variance or matataas ang costing sa mga roads eh.
Po.
Bridges, mababa or justified.
Ganun din po ang napansin namin, Mr. Chairman. Sa mga horizontal structures, roads and bridges, ano ho yan? Hindi ho masyadong mataas ang variant. Ay, ang ano po, ang mga buildings po, hindi po mataas ang budget, ang variances, no? Dahil po, ano ho eh, no, syempre, ano ho yan, vertical po yan, eh, no? Ganun din po ang aming nagiging observations, Mr. Chairman.
Thank you. Thank you.
Suggestion, Mr. Chair, since we do not fully understand, even the new secretary, as brilliant as he is, doesn't understand, but this is in our NEP. Siguro, you can pick, Mr. Chair, yung una dyan, anong lugar yan, sino naglagay dyan, yung DE, without being accusatory, baka alam ng engineer kung anong ibig sabihin yan. At kasi imposibleng 1,000% yung estimate. Bigyan natin ng pagkakataon yung taong nakaintindi niyan. Kasi linagayan ng district engineer, inapprove ng region, inapprove ng central. To be fair to them kasi baka iba-iba naman ang ating pinag-usapan.
Tama po.
Baka tama naman sila kasi imposibleng may 1,000% na increase.
Pwede pong tama or hindi naman po ganyan kataas.
Ay,
Tama po kayo.
yes. Hindi ko po sinasabing mali yung Cesofil. Magaling. Gusto ko nga makausap sila. Napakagaling ng ating mata, eagle eyes ng chairman at team. Pero gusto ko kasing maintindihan, rather than take out all. That's the easier way. Agree ako dyan. Pero para matutunan din natin yung kanilang ginawa, baka may basihan. It could be our ignorance. It could be naman not that bad.
Tama po.
Or it could be thoroughly bad, or we could all be wrong. Meron palang dahilan, di ba?
Tama po.
It's a learning experience without being accusatory.
Opo.
To be fair to the DPWH also, who prepared it.
Tama po. Tama po.
Ayan ah, give me the benefit of the doubt.
Tama po.
Okay.
Tama po.
Mr. Chairman. Pero tama din po kayo na kailangan po ito'y i-validate. Kasi pera po ng taong bayan to at kung meron pong question, eh dapat po talagang sigurado po tayo, no, na tama ito, accurate po ito at hindi po magagamit to sa pagnanakaw. Salamat po, Mr. Chairman.
Una lang muna. O sige, itong, o yung una na muna, let's say, anong region yon, anong ano, para lang mapaliwanag, then for the next hearing, the district engineer in the region can explain to us and prepare. To be fair to them, I don't think mag-iimbento naman ng ganyan.
Yeah, ma'am, ito kasi random sampling.
Oh.
We're talking about 14,000 projects, ah. So we just nag-random sampling lang kami kung anong napili, nakuha sa random sampling. So ito yung mga lumabas. And may caveat nga ako, no? The caveat is based on available information, supplied information, yun ang ginamit ng Secophil to check, no? So hindi naman tayo nag-accuse na merong overpricing, no? But we're just saying na based on independent cost estimates, ganito yung lumalabas.
Mr. Chairman, on a final note na lang po on this, no? Kaya napaka-importante din po talaga nung transparency. No, dapat po, pera po ito ng taong bayan, eh dapat po, transparent tayo. Gaano kahaba ba yan? Ano po ba yan? May tunnel ba yan? Meron bang kailangan gibain na structure dyan? No, we have to be very transparent. Ang problema nga po, sa nakikita po natin ngayon, at ito po, eh talagang first foray ko po at first time ko po makita ang budget ng DPWH, no? Kailangan po talaga, malaki po ang pagkukulang sa transparency dito sa budget na ito.
Yeah. Speaking of transparency, I just wanted to remind the good secretary that we had asked your staff to provide us with yung laman po nung binigay nyo, kasi these are just totals, but the details of each district, kasi nakalagay lang yung totals kung yung amount, oo, inaantay po nila. Kasi ang gagawin po ni Chair, titignan niya ang kada district at maaring paaral din natin sa CESOFIL to a limited extent the pricing of what goes on in each district. So that really when we affix our signature in December, we are sure. Kasi pag next year, hablahan na naman. Pag pumirma man ba ka, matatakot ka eh, pumirma. Naintindihan mo ba yan? Baka hindi. At least we went through the process, di ba? Oo. Sige, thank
Tama po, Mr.
Lalo na ako, Secretary, ako magde-defend ng budget niyo.
Chair. Opo, of course po.
So I need to be very sure. That's why we hinalungkat talaga namin kasi at the end ako magde-defend ng budget. I want to be